Good morning. Malamig, malamig dito sa amin. Madaling araw pa lang eh, tayo eh. Ano to? Tayo susugod na ng palengke at uh, una-unahan sa uh, niyog. Kinukulang ng supply ng niyog dito sa amin eh. Eh, wala kaming maitinda sa tindahan namin. Pag naunahan na, ala na. Kailangan eh, madaling araw pa lang eh, pupunta na tayo ng palengke. Actually, kahapon pumunta na ako ng gabi. Kasi gabi pa, gabi pa lang ng Sabado eh, meron ng mga nagtitinda dito. Tingnan natin kung may niyog. Kulang ng supply ng niyog dito sa Bulacan. Natin parada. <coughs> Nako, tila ala yata ah. Tila wala yatang niyog.
Basta tayo natin, di, eh,
Eh, ako talaga ang kukunin ko ganun. Kasi yun ang usapan eh.
oo nga. Hindi, eh, tsaka yung mga anak ko rin eh. Kaya sabi ko,
Try natin.
Meron po yung niyog? Sa kabila? <coughs>
Yung ano nga, oh, murado one hundred.
Ay, niyog pala. Niyog, niyog.
Doon po malalaki, twenty-five.
twenty-five yung mal- asan po yung malalaki dyan?
Ayan. At may plastic ka na ba?
Maliliit na pala. Ay, yung isa na yun, twenty.
twenty.
Eh, halos, halos paras lang ah. twenty. Ilan ba yung twenty na yan? two, four, six, eight, ten. ten. Ito, twenty-five.
Oo.
two, four, six, eight, ten.
Ilan ba isang kilo ni Ray? Hindi kasali yan.
Kasali ito, maliit eh.
Hindi, dito yun.
Ah, dito ba yan? Ah, yung twenty-five, two, four, six, seven lang?
Opo.
Kunin ko na lahat yung ano na yon, yung twenty at saka itong twenty-five.
Kano buko?
Ito sako, para hindi.
Kano ngayon?
Pwede maki-skip, te.
At tatlo ulit.
Pili na ulit.
O, sige. Tatlo ulit.
One,
Dito ko ha.
Carry mo dito.
Ayun na. Ang dala.
Marami. Kasi babayaran ko na.
nine, ten, two hundred.
nine lang. Ayun pa. ten, yan, yan. Ayan.
Ay, four hundred.
Buko kaya buko.
Magkano buko?
Two,
thirty-five po, tatlo sandaan.
Ay, magkano talong?
three, four, five,
Ayun po, ayun, madaay.
six.
six,
Ito pa. Ito pa to.
seven.
seven. one forty yun.
Oo, tsaka
Saka two hundred. three forty.
three forty. one point two.
three forty.
Ah.
Ala kayo kahapong Sabado ng gabi.
Wala po. Wala, hindi ako yun.
Ano? Kasi pumupunta ko rito Sabado ng gabi, nandito na sila eh.
Nanay, tatlo lang ha.
three forty.
three forty.
Sa isang linggo, mayroon ako.
Diba? Tama, pang sa malamig ba yan?
Ayan. Oo, hindi na kailangan kukutin.
O, sige.
Dahil may tangkay.
Eh, eh kasi baka mabiti.
Hindi.
Eh, isulok nyo na lang.
Oo, ayun. Ne, Erica niya.
Ala, ala pa nilalagak.
Oo, ayan, tatlo. Nakatalo.
Teka, titingnan ko.
Kano nga? three seventy?
three forty. Bali ang sukli eh one sixty.
Tatlo. Hindi ko na pasusok. Hindi na lang.
one sixty ang sukli.
Nanay, doon ko na itatabi sana.
May sampu ka?
Baka mabiti.
Sampo, tingnan natin.
Ito, oh. Eh, sa ba nakasulok? Ay, siya nakasulok na ba? O, sige, ayan nyo na. Eh, yun yung pinakita niyo sa akin.
May sampu kay ate.
Okay na?
Oo, ito.
Tama.
Sige, salamat.
one sixty. Iwan ko na muna ha.
Oo.
Eh, niyog wala.
May bibili pa.
Eh, nabili na eh.
Okay.
Ah, ate, ah. O, tita, halika.
Bili muna tayo ng baka.
Kami eh mag K K B K L B K L.
Hindi na makakasingit.
Burat. Boss, isang kilong ba baka?
Hanggang wakas, akala ko'y balat pala ng baka.
<laughs>
Malinis, Jeff? Malinis? Malinis?
Tina.
Grabe, nagpatay alas kwatro. Maagang pa tayo, alas kwatro ba?
Isang kilong baka, boss? Ah, sa kabila. Isang kilong baka. Ito. Cutan. Burat! Napakaaga pa, matulog ka muna.
Grabe, alas kwatro. Ano doon? Oh, ano doon? Malalim?
Atay.
Ano po?
Kukuha ko ng isang buong manok doon.
Sa'yo po.
Dalawang kilo. Patadad niya po ng problema.
Sa'yo kuya,
Baka isang kilo.
Patadtad po sa inyo.
Ito sa akin. Kasamang dalawang kilo frozen.
Ilang kilo? Frozen na.
Laman.
seven sixty-four lahat.
Okay, kahit sumobra sa isang kilo, walang problema.
May one fourth na ata.
Patay ha.
three eighty-six. Ha? three eighty-six. three eighty-six. Ah.
WhatsApp lang.
Ah, boss, oh, three eighty-six.
Batang
Sampo.
Ah,
Okay.
meron ako dos onse. seven nine, seven eight nine one.
<coughs> Oh, magsisigang na lang tayo ng baka. Na yung kay, ano, munggo, baka, langka. Wala yatang munggo rito eh.
Di po, pili lang.
Tignan natin kung may munggo. May munggo po ba? Waray. Mahirap maghanap ng munggo ah.
Kano ubas mo?
Ayun, munggo. Magkano po yung munggo mo?
Ilang trenta, ano?
Isa po.
Trenta.
Isa po.
Ilan?
Huwag niyo na po isupot. Ako na.
Ah, dyan na lang.
Ano lang, para hindi na uh, bawas ano. Hindi na bawas supot. Ito po oh.
Ere, anak.
Okay po.
Salamat.
Kung hanggang ka
Sa pabira mo kabayo.
sa piling ng iba.
Yan na yan.
Tanglad? Magkano po yung tanglad?
Sampu lang kuya.
Isa nga po. Saka po sili, sampung piso.
Pamaksil po.
Opo.
Sama ko na dito kuya.
Sama nyo na.
Kaya lang lagyan ko na ng plastic kasi bumubura.
Thank you. Madilim, madilim dito sa gawi dito.
Kala ko binte.
Hindi natin makita. Hanap tayo ng langkang maliit. Panggulay.
Nakikita mo ba yan, Boy?
Asan ba yung niyog ko? Ito, niyog ko pala.
Kuya.
Wala ba kayong langkang panggulay po? Yung kahit maliit lang.
Na?
Langkang panggulay.
Wala po eh.
Bundle na
Ba't ano sila hindi nagtitinda?
Wala po eh.
Lang ka panggulay doon.
Lalaki.
Kaya isahog sa...
Ano Beatrice? Ano na ano Beatrice? Ano Beatrice na?
Magkano ba yung kamatis? Ha? twenty. Ayan o, masarap pala ito pala.
Ayaw Ano mo?
Magkano po yung lubi-lubi na yan?
twenty po isang tali.
twenty isang tali. Dalawa po.
Ayan, dalawa.
Ay, dalawa daw po sir.
<laughs> Saka isang kamatis.
Oh, eh, oh, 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 oh.
Ah, kamatis po.
Tupiin mo.
Yung bala sixty, oh. Oh, sama mo kamatis.
Akin yan lang
Yung kamatis, lagyan mo.
<laughs> Tsaka kamatis.
Lagyan mo siya.
Kanino ba yan?
Eh.
Si Romnick naman, napaka...
D sixty.
Ah, sixty lang.
Are ha.
Ano?
Oo, oh, sukli.
Kunin. Isa na lang yan, oh. Alanganin na.
Alam mo na kasi ka. Ano ba itong mga tao na to?
Ala bang panukli? Ah, ako na, titingnan ko kung...
Kunin nyo na po yan, oh. Isa po. Alanganin na po kasi.
Ha?
Alanganin na po kasi. Hindi na.
Alanganin na?
Oo, oh, kunin mo na lahat.
Kunin mo na po lahat.
Eh, di ba lalabas eighty?
Apo.
Opo.
O sige, eighty na, kukunin ko na.
Alanganin na po kasi. Hindi na bumibili po isa eh.
O be. Nagmamakaawa na to isa eh.
<laughs>
Tara, bigay mo muna yung twenty mo.
Nagmakaaway isa, bilhin nyo na ako.
Ay, thank you po.
Nasaan na?
Oh, eri aking sigarilyas.
Ate, kunin ko na yung aking niyog. Asa na ba yung may-ari nito? Ah.
Oo, kulang na sampu eh.
Eh, yung ano, si may, may, palit mo yung ano. Yung, yung ano, hindi yan yung isa, yung...
Ah. Wala, hindi tayo makaka M B L. Walang langka. On. Huh. Kailangan dito eh, umaga pa lang eh, mamili ka na eh. Pagka hindi eh, mauubusan ka ng bibilhin mo.
Saiti, meron tayo niyog ha. Aray ko. Mag, uh, baka, ano sana tayo, munggong baka at saka langka, alang langka. <coughs>